Pang ayun, so dito pa rin tayo sa dry dock. Ayun si Kap. Ready lang si Kap. So dito natin isasampa yung yate natin. Ang Kuya Casper nyo. Bagong gising. Ready na. Isasampa yan, oh. Ayun yung ibang yate na magda-dry dock din mga panginoon, mga naka-anchor. Tapos itong mga to, may mga kabayan din dyan. Ano, ganda ng araw, oh. Tayo dito sa puta, kuha tayong basahan. Ayan pa yung ibang yate. Basahan. Basahan. Lagay natin sa clutch. Binababa na. Binababa na. Palubugin lang sa tubig, tas dyan sasampa yung yate natin.
Atin yan?
Hmm. Ha?
Wala nang ano.
Wala na eh. Hindi na yun, papahid naman dito yan eh. Saka hindi naman gano'n madami ano nila.
Hindi, yung sinasaklay kasi dito eh, bakal yun eh. Dito.
Ah, nakalubog na. Ayan, sasampa. Fender ka na sa kabila. Fender sa kabila. Fender na dyan, pre. Okay na yan.
Hindi, apat, apat ba?
Apat, kulang pa. Tanya ako, pre. Kulang ako. Bah. Ito ating fender. Ilan dyan, per? Ilan na nandyan? Kulang pa ata dito. Dadalawa lang nandito eh.
Ha?
Dami dito ah. Pahinga ako.
Ang gawa natin dito. Nakakalat pa yung damit ko ah.
Good morning, good morning, good morning. Eh, papasok na kaming dry dock. Bali, time check, 7:09.
7:09 ng umaga. So tayo ang unang aakyat. Ayun na, nakalubog na, nakalubog na.
Ano?
Easy daw. Ito pa yung iba. Dry dock din itong ibang yate na yan. Ayun, ito. Tayo na lang natin. Pag nag-alarm na yun, yan.
Dos lang pala dyan.
Hodget na yun ng ano, pag-akyat.
Bahay dyan, no?
So yun, kukubiran muna namin ni Edison yung mga salamin natin. Ito sa yate para safe. Hindi siya malagyan ng kung ano man. Kasi nandito tayo sa dry dock, eh maraming ginagawa ditong yate. Nagsasanding, may kung ano pa mga welding. O safety ng ating salamin sa yate. Lagyan ng cover. Iwasan ng gasgas o dumi. Sumipol na, okay na daw. Ah, suminyas na. Okay, maya natin ano. Ah, musina na. Tininin, tininin, tininit. Pasok na tayo.
Tumawag pa. Tumawag si Robert.
Ito si ano, si 25 years.
Ha?
Si 25 years ba?
Oo.
May pang running fenders ka dyan?
Maluwang po dito sa starboard, Kap. This one forward. Tama, layo.
Bitawan mo.
Ah, son, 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 akin na.
Eh, dalawang tali na po sa starboard.
Both side, Kap, may tali na po. So babalance nila yan para pumasok yung ano natin, yung ilalim natin sa pagpapatungan. So susukatin nila yung mamaya mga pangwin. May panukat sila dyan. Ayun yung stick na mahaba. So ready lang natin tong running fender natin dito. Buti na lang maaga tayo nakapasok. Kasi yung nakaraan halos maghapon nagantay. Saan yan, Son? Na! Hindi ko makita. Oh.
Okay.
Okay. Yan tatali yan. Mamaya mo pahagis siya, baka tamaan.
Sasabit lang to, Son.
Oh, lulusot mo na lang, kahit isa lang. Ayan.
Okay, brother. Sinyasan mo yun, oh. Kung saan niya hagis. Monkey fish. Sakit yan pag tumama. Dahil baka nasa na yung si Mali-Mali maghagis, yung payat. Saan nakapisto?
Wala.
Nandun nata sa likod. So, nahagis na. Careful, ha. Pambirang hagis yan. Wa. Ang bato ng ano eh.
Daw napasa. Buta yan, napasabit sa ano.
Okay, brother, release.
Release, release.
Ito, pwede natin dublin to. Dalawa to eh. Hindi na ma-release yan. Ayun, maiksi din. So, babatakan nila. Balance nila yung ano, yung yate para pumasok sa gitna. Ni-stick na ba nila? Panukat?
Putang ina, higpit na. Tanggal pa rin.
Di, binatakan na niya eh. Higpit na yan, binatakan na niya. Ang sinisenter nitong isa.
Tanggal. Alagyan natin yun.
Alin? Itakpan na natin yan. Ginagamitan nila ng stick para malaman nilang balance na. Yung clearance.
95.
95. Hindi ngiti.
It's not straight. It's not straight.
Okay.
Here is straight.
148.
Ano? 148, 149 dun.
Here same place. Dito side rin. Same ah. This one.
This one is there.
But this one is here.
We need same place, no?
Same, same.
Make here, here.
Make same, yeah, yes.
Pinapalipas din, sabi niya wag na.
Okay.
No, make it straight, brother.
Straight, straight, straight.
Make it straight.
Straight.
More, more, more. Here.
Okay.
Aywa.
95.
95. 95 other side, ha?
95.
Ha?
149. Window sahi hai, window.
Oh.
Number 1, hindi. <laughs>
Straight, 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 straight.
Mr. 25 years.
Yeah, but you make it straight.
Okay, now same side.
Dito, lumipat, lumipat ah.
Eh?
No, no, more. Oh, no. There is a window. Dito, dito.
Yeah.
Ah,
Aywa. Kina.
Tabi ng ano.
No, no. Here, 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 here.
Saan?
Up, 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 up.
Sa taas?
More, more there. No, no, no. Touch the here, here, here. More, more, more. Little more, little, little. Up, bas.
Ah, okay. Sa gitna nung ano.
Kitna.
Okay.
Gitna.
Kitna, kitna, kitna.
95.
95 ulit.
95. 94.
147.
Tight, don't lose. Tight. Don't lose. Tight. 95. Tight.
Galing niya mag-hindi oh. Pero African yan.
Tight. Pipe inakwenda. Tight, loose.
142.
101.
138.
104.
<laughs> What happened, Baba?
Abi kitna?
133.
110.
110. 109 maybe Land Rover.
Laki ng allowance.
121 times.
Good exercise, ha? Abi kitna?
127.
127.
116.
Tight, tight, tight.
Tight. Tight. Abi kitna?
120,
124.
119.
119.
119. 19.
Thoda loose. Loose. Bas. Abhi tight karo.
122.
120.
Thoda tight. 121.
121, 121.
Oi, hey, hey, bas.
1 2 1.
1 2 1, okay.
Okay. Yalla, bas.
Aywa.
Uwa.
1 2 1.
1 2 1, okay.
Kalas, habibi, kalas. Ang taas na.
Ito lang palang inaano sa likuran, ano? Sa likuran, sa harap, hindi.
Hindi, sinisinter nila dun eh. Sinisinter nila yung ano. Kaya sa mga pangkin, yun yung machine na ginagamit nila para pag-aangat. Yung Kuya Adrian nyo, present.
Ito yung nakaano ka?
Eh, Jeng Jeng.
Oo ano?
So ito yung mga machine na ginagamit nila. Hydraulic. Tapos may wire yan. Yan yung mag-aangat ng yate. Tapos nakapatong yun sa kahoy. Ayan. Oop. Ayan o. Bali, walo. Tig-apat. Both side. Apat-apat. Sa kabila.
Shout out.
Shout out.
Shout out.
Ayan sa kabila. Shout out sa mga Blumentritt dyan, yung mga batang supla.
Shout out sa mga
<laughs> Yung mga boy sago dyan.
Boy sago, yung mga nanunumpit na sago sa Blumentritt, ha.
Oo.
Yung mga nandudura dyan.
Oo. Yung mga nandudura dyan sa release.
Yung mga nandudura.
Tapat ng Puregold dyan, oh. <laughs> Mga kolokais dyan, shout out.
Mga bata pa, puro muscle na. Hindi pa nagbubuhat.
<laughs> Hindi nagbubuhat. Tapos tutulak tayo nitong ano na yan, bulldozer na yan. Kaya tayo, dati pa rin. O, dito sa kabilang side. Ito sa tapat pa lang.
Sa may kabila, wala kasing kuryente raw dun eh. Baka dito tayo.
Dito pa rin sa dating side. Natanggal na nila yung tali, no? Pang-adjust ng kalang. Ayan. Ayan, gumalaw na. Humila na. Saan number daw tayo, pre?
Ano ba may nakabahagi? Mukhang dito lang, sa diretso ah.
Humila na.
Ito eh.
Ito yung dinikantahan natin daw ba to? Siya angat din yan.
Tara, kaya tayo. Kaya muna tayong parada.
Ano? <laughs> Malamig na!
Hinila na ng bulldozer. Tapos lalagay na tayo kung saan bakante, kung anong number tayo na shed. Ayan, mga nakaangat dito. Dami oh. So nandito din yung yate ni tropa ni Amo. Yung Rapia. So mga kabayan din ng ano dun, crew. Indiano lang yung kapitan. Pero mabait yun.
Baka papunta tayo doon.
Gitna na, gitna. Tabi pesto. Ano na, abante na. Saan tayo?
Dito.
Ayun oh, bakante oh. 20, 20, 29, 31.
Saan tayo?
Bakit ito 31? Ay, 29. 31 pala. Ayun, may naglilinis doon eh.
Wala doon saksakan. Hindi, talagang may naglilinis eh.
31. Ayun, Rapia oh.
Wala yatang power. Wala yatang power dun eh.
DP21. Ano si naman boy oh.
Walang power eh. Baka din eh. Oh.
Sa dati. Dito tayo eh. Nakaraan eh.
Kaya nga baka dyan eh.
Tubig pati.
Nakatambay. Hindi nakatambay eh.
Pag dyan sa 29, ayun, may power. Ayun oh.
Saan?
Ayun, saksakan.
Ilang yan ano eh. Power ng fishing boat lang yun eh.
Sabi lang pa tayo nila Mang Boy.
Ha?
30.
30? Ah, 30 ito.
31.
31 yan.
Wala kang power.
Doon ah. Ayun oh. Malaki.
Hindi. Yasan.
Ayun oh, buno. Ayun yung may hagdan eh, 31. Naabot yan doon sa may kabilang yate. Ayun, sa likod ng hagdan na dilaw.
Saan?
Abot yan, Chip. Tiwala lang.
Eh, abot. Pero malayo.
31 tayo, 31.
Ramu.
Ah.
Gamo rin, gamo.
लो, चालू करें।
Ah, sige.
Okay,
Kaya nakikita sa camera eh. Lagi na lang sila spray.
Dito tayo pala eh.
Kaya mo dito. Hindi nakatambay eh. Yan, ulit.
Saan tayo? May bakante ba dyan?
Sige, sige.
Power aaya?
Ay, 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 ay. Lipat tayo, number 33. Masikip dun sa ano, number 26. Lipat tayo dito, number 33. So yun yung mga kasama natin nasa baba. Casper na Kuya Edwin. <laughs> Ulit. Casper niya. Per, tulak mo. Tulak mo yung hagdan. Tulak mo, ma. Kaya mo yan. Magaan lang yan, magaan. Sunseeker. No, naiakyat na din yung isang yateng kasabay natin nung gabi. Oh, vlog. What's up, vlog? Maipit. Ah, bas, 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 bas. Ah.